Magandang magandang araw sa inyo lahat, mga ka-KJ. This is Ken and welcome to Learning and Exploring with Ken and Jhen. So, ang topic natin para sa araw na ito is dinosaurs. So magsimula na tayo. Mga dinosaurs, ang mga colossal at misteryosong nilalang na minsang naglakbay sa mundo at patotoo na dating kadakilaan ng prehistorya ng planeta. Ang makahanghangang nilalang na ito ay isang magkakaibang grupo ng mga reptilya ay nanirahan sa ating mundo milyon-milyong taon na ang nakakaraan sa panahon ng Mesozoic Era. Pinamahalaan ang tanawin ng mahigit na 160 milyong taon. Sila ay nagpapakita ng kakaibang array ng mga laki, hugis at asal na humahatak sa imahinasyon ng mga siyentipiko at karaniwang tao. Sa core ng pag-uunawa ng mga dinosaurs ay ang kanilang klasifikasyon bilang archosaurs, isang grupo ng mga reptilya na lumitaw mga 250 milyong taon na ang nakakaraan. Ang mga kamangha-manghang nilalang na ito ay hinati sa mga dalawang pangunahing grupo, ang Saurischia at Ornithischia. Ang mga Saurischian dinosaurs na ay karakterisado ng kanilang hugis tuko hips ay kasama ang mga kilalang higanting tulad ng mga mahabang leeg na sauropods tulad ng Brachiosaurus at Diplodocus. Pati na rin ang mga nakakatakot na theropods tulad ng Tyrannosaurus rex or T-Rex, Velociraptor, na kilala sa kanilang kahusayan sa pangangaso. Sa kabilang banda, ang mga Ornithischian dinosaurs ay meron mas bird-like pelvis o yung sa balakang natin at ayon, ay kinabibilangan ng mga herbivorong higante tulad ng Triceratops at Stegosaurus, nagpapakita ng mga kahangang diversity ng mga sangay ng plato or plate sa kanilang body. Ang mga sinaunang reptilyang ito ay nanirahan sa iba't ibang tirahan mula sa mga luntiang gubat hanggang sa bukiring mga kapatagan na nakakilos sa mga ekolohikal na puwang na sumasaklaw sa mga kontinente. Ang pag-aaral ng mga fossil at mga ebidensyang paleontological ay nagbigay daan sa siyentipiko na buuin ang mga detalye tungkol sa kanilang anyo, asal at evolutionary relationship. Mula sa matitibay na mga ngipin ng mga karniborong dinosaurs hanggang sa komplikadong estruktura ng bungo ng mga herbivores, Bawat pagtuklas at pagbibigay ng sulyap sa kahanga-hangang mundo ng mga sinaunang nilalang na ito. Samantalang ang pangyayaring pagkawala ng mga 65 milyon taon na nakalilipas ay nagmarka ng pagwakas ng non-avian dinosaurs. Ang kanilang pamana ay patuloy na nabubuhay sa pamamagitan ng pag-aral ng paleontology, ang paghahanap ng mga fossil kasama ang pag-unlad ng siyentipikong pamamaraan ay patuloy na nagbabago ng ating pag-unawa sa mga sinaunang higante na ito. Nagpapayaman sa ating kaalaman sa kasaysayan ng mundo at sa ebolusyon ng buhay mismo. Sa buod, ang mga dinosaurs tulad ng pinapakita sa maingat na pagsusuri ng mga fossil at siyentipikong pagtatanong ay nagpapakita ng isang kahanga-hangang kabanata sa kasaysayan ng mundo. Ang kanilang diversity, adaptation, at pagkawala ay iniwan ang isang di matatawarang marka sa ating pag-unawa sa natural na mundo at patuloy na nagpapalaganap ng kuryosidad o curiosity at paghanga sa parehong mga siyentipiko at mga tagahanga. So, ito, hanggang dito na lamang po ang vlog natin sa ngayon. Please do like, subscribe, and hit the notification bell para magkaroon pa tayo ng updates or ma-notify tayo sa mga updates namin ni Ate Jen. So, sana po supportan niyo po kami hanggang dulo at sana po may natutunan kayo kahit konti ngayong araw. So, that's it. Ito po si Ken. This is Learning and Exploring with Ken and Jen. Learn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.